Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Apat na Pilipino sa Myanmar nananatiling unaccounted for matapos ang lindol. Death toll umakyat na sa one thousand six hundred. one point four million pesos na halaga ng shabu nasabat mula sa dalawang suspect sa General Santos City. Dalawamput siyam na Indonesian nationals na nasagip sa Pogo Scam Hub sa Pasay nakauwi na ng kanilang bansa.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Apat na Pilipino sa Myanmar ang nananatiling unaccounted for o inaalam pa ang kalagayan matapos tumama ang malakas na lindol sa nasabing bansa. Ayon sa Department of Foreign Affairs o D F A, dalawa sa mga ito ay mag-asawang naninirahan sa mga gumuhong gusali. Pawang professionals ang apat na unaccounted Filipinos, dagdag pa ng kagawaran. Wala namang casualties na naitala sa mga Pilipinong nasa Thailand. Samantala sa huling report ng Reuters, umakyat na sa one thousand six hundred ang bilang ng nasawi sa Myanmar dahil sa magnitude seven point seven na lindol na tumama noong Marso twenty-eight. Kasunod nito, nanawagan ng junta ng Myanmar ng assistance mula sa ibang bansa para sa pagsagip at pagtulong sa mga biktima. Nasabat ng Police Regional Office twelve ang higit one point four million pesos na halaga ng iligal na droga mula sa dalawang suspect sa Purok Christian Village, Barangay Kalumpang sa General Santos City noong Marso twenty-eight. Arestado sa operasyon ng High Value Individual o H V I na si alias Bachoy, forty-four anyos, isang sikat driver, at Street Level Individual o S L I na si alias Dodo, fifty-two anyos, parehong residente ng Block one, Purok thirteen A, M C Village, Barangay Fatima sa nasabing lungsod. Na-recover mula sa dalawa ang pinagsususpetsahang shabu na may bigat na two hundred six point five grams. Nasa kustodiya na ng G S C P O Police Station five ang mga suspect habang dinala na ang drug evidence sa Regional Forensic Unit twelve. Dalawamput siyam na Indonesian nationals na biktima ng human trafficking ang nakaalis na ng bansa kagabi matapos masagip mula sa puwersahang pagtatrabaho sa illegal na Pogo Hub noong nakaraang buwan. Mula sa P A O C Custodial Facility, inihatid ng mga opisyal ng nasabing komisyon at ng Bureau of Immigration o B I ang mga banyaga sa N A I A Terminal three para sa kanilang flight pa Jakarta kagabi. Noong Pebrero trese nang na-rescue ang mga biktima matapos humiling ng tulong ang Indonesian Embassy para sa kanilang mga kababayang nagtatrabaho sa scam hub sa Pasay City. Ayon sa ulat, nakatakda sanang ilipat ng Cambodia ang mga ito nang itigil ng kanilang employer ang operasyon sa Pilipinas noong Enero. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renza Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.